Alam mo, hindi mo kailangang mag-isip ng matagal o magpanggap na hindi mo napapansin. Kung mayroong isang pagkakataon, isang lamang, walang istruktura, walang dahilan, ang tao na ito ay hindi hihiling ng kadakilaan, hindi hihiling ng pagbabalik o pagsisimula muli. Ang tao na ito ay hihilingin ka. Ganoon kung paano ka ngayon. Sa kung paano ka nagbago. Hindi ikaw na nagkukubli, hindi ikaw na kilala ng mundo. Ngunit ikaw na nariyan kapag ang mga mata ay nagtatagpo ng walang depensa, kapag bumabagal ang oras dahil lang sa presensya. Ang tao na ito ay hindi naghahanap ng mga paliwanag. Nais lang niya ng presensya. Gusto niya ng mga sandaling hindi kailangang magtagal, dahil ang mahalaga ay hindi oras, kundi kung ano ang nararamdaman sa loob nito. Ang tao na ito ay hihiling ng isang sandali. Isa lamang. Walang bigat, walang hinaharap, walang nakaraan. Isang sandali para tumingin ng hindi lumilihis. Magsalita ng walang takot. Makinig ng walang pagmamadali. Maramdaman ng walang kailangan ipangalan. Ang tao na ito ay hindi naghahanap ng mga pangako. Nais lang ng isang puwang kung saan ang mga salita ay hindi kailangang maging perpekto, kung saan sasabihin ng katahimikan ang lahat. Ang tao na ito ay hihiling na ngayon. Ngayon na ito kung saan nararamdaman mo rin ang kakulangan kahit hindi mo aminin. Dahil sa kaloob-looban, alam mo, may isang bagay na hindi pa naresolba, ngunit kailanman hindi nawawala. Ang tao na ito ay hindi naghahanap na kontrolin ang anuman. Hindi nais na baguhin ang kung ano ang natira. Gusto lang maging malapit kahit sa kalooban lang. Kahit isang hininga lamang. Napapansin mo, may mga koneksyon na hindi nawawala. Nananatiling tahimik. Natutulog. Naghihintay. At minsan, kahit hindi inaasahan, bumabalik na may lakas, na may presensya, na may katotohanan. Ang tao na ito ay hihilingin ito, ikaw. Walang hinihingi. Walang ideal. Walang maskara. Ikaw, sa lahat ng patuloy na pumipintig, sa lahat ng hindi pa nasasabi, sa lahat ng nanatiling nakabara. Alam mo, kahit magpanggap ka na hindi mo alam. Kahit tanawin mo ang hinaharap na parang lahat ay nailibing na. Ngunit hindi. May isang bagay na hindi napahinga. Isang bagay na patuloy na nabubuhay. Kahit sa katahimikan. Kahit pagkatapos ng wakas. At nararamdaman mo. Hindi palaging. Ngunit paminsan-minsan, bumabalik ang isang bagay. Isang kakaibang pakiramdam. Isang tiyak na kakulangan. Isang alaala na sumisikat ng walang tawag.
Hindi ito pangkaraniwang pangungulila. Ito ay pangungulila sa isang tao. Higit pa dito, sa isang bersyon mo na nag-exist lamang malapit sa taong iyon. Ang taong iyon. Ang hindi nakalimutan, kundi pinatahimik lamang. Hindi mahalaga ang panahon. Hindi mahalaga kung ilang ibang kwento ang nangyari pagkatapos. Makikilala ka pa rin ng taong iyon sa dilim. At alam mo iyon. Kung lilitaw siya ngayon, walang pasabi, walang konteksto, walang maliwanag na dahilan, manginginig ka sa loob. Dahil ikaw din ay nangungulila. Kahit sinabi mo ang kabaligtaran. Kahit nagpatuloy ka. Kahit hindi mo ito inaamin kahit sa iyong sarili. Ang taong iyon ay hindi naghahanap ng paliwanag. Hindi naghahanap ng hustisya, hindi naghahanap ng pagbabalik. Ang taong iyon ay hihingi lamang ng isang sandali. Ngunit hindi isang pangkaraniwang sandali. Isang sandali kung saan bumabagal ang panahon. Kung saan wala nang pagkakasala. Wala nang pride. Wala nang takot sa nakaraan. Tanging presensya. Hubad. Simple. Totoo. Ang taong iyon ay hindi hihilingin ang kung anuman ang mayroon kayo. Hihilingin lamang ang pagkakataong maging nariyan. Tumingin ng walang pagkukunwari. Magsalita ng mga bagay na hindi magawang sabihin. Makinig sa mga bagay na itinatago mo hanggang ngayon. Ang taong iyon ay nangungulila sa iyong paghinga malapit. Sa iyong boses kapag nagsasalita ng mahina. Sa paraan mo ng pagtingin kapag sa akala mo ay walang nakakakita. Nangangailangan ng kung sino ka kapag magkasama. Sa kung ano ang nabubuo sa pagitan nyo kapag nawawala ang mundo sa labas. Sa kung ano ang hindi naabot ng iba. Ang taong iyon ay alam na nagkamali. Ngunit alam din ang kung ano kayo. At ito, kahit na ang panahon, kahit na ang mga sakit, kahit na ang mga sumunod hindi natanggal. At alam mo ito. Kahit inilibing mo ito ng malalim. Kahit ipinangako sa sarili na hindi na muling mararamdaman. Naiintindihan mo? Nanatili ang sakit kung saan may lalim. At nananakit lamang ang katahimikan kung saan may katotohanan. Ang taong iyon ay hindi hihiling ng mga paliwanag. O mga ayos. O mga paghingi ng tawad. Ang taong iyon ay hihilingin ka. Sa eksaktong estado na ito. Sa lahat ng natira. Sa lahat ng nalalabi. Sa lahat ng hindi mo pa nagawang maramdaman ng buo. Hihilingin ka nitong pagod na, ngunit bukas pa rin. Sugatan, ngunit tao pa rin. Sarado, ngunit sensitibo pa rin. Ang taong iyon ay nakita ka mula sa loob. At para dyan hindi humihingi ng kahit ano. Ang tanging nais ay iyong nawala sa daan, ang purong koneksyon. Ang sandali na walang pagganap.
Ang pagbibigay na walang depensa. Ang paghipo na walang pagmamadali. Ang pag-uusap na walang pagmamadali. Ang taong ito ay maghihingi ng mas kaunting minuto kung saan wala ang mundo. Kayo lang dalawa. Walang pagkagambala. Walang emosyonal na pagkagambala din kung saan ang lahat ng sinikil ay maaaring mag-exist lang. Ang taong ito ay hihiling ng isang bagay na hindi laging maaaring hilingin, ang pagkakataong muling mapansin ka. Mapansin. Tulad ng dati bago ang mga maskara. Tulad ng dati bago ang takot. Bago ang pangangailangan na kontrolin. Ang taong ito ay ayaw magkontrol. Gusto lamang ng maging andyan. At ikaw? Ikaw pa'y nakadama? Nagigising ka pa ba sa kalagitnaan ng gabi na tila may kulang na hindi mo alam kung ano? Napapansin mo pa rin ba na ang ilang kawalan ay mas nagsasalita pa kaysa sa libu-libong mababaw na presensya? Sinubukan mo na bang kumbinsihin ang sarili mo na tapos na, ngunit sa kaloob-looban, may pumipintig pa rin, may umaalingawngaw pa rin, may sumisigaw pa rin? Ang taong ito'y humihiling na ikaw ngayon. Hindi ang ideal. Hindi ang maaaring nangyari. Ikaw na may mga kapintasan. Sa iyong mga pagkahuli. Sa iyong emosyonal na distansya. Ngunit buo sa loob. Kahit ilang sandali lang. Kahit walang salita. Kahit walang kasiguraduhan sa kahit ano. Para lang maalala kung paano dati. Para lang maramdaman ang kung ano ang tanging umiiral sa pagitan niyo. Para lang payagan ang oras na huminto. Ang taong ito ay humihiling ng nawala sa inyo dahil sa kaduwaghan, sa pride, sa takot na makadama ng sobra. At alam mo, hindi nagpapagaling ang oras. Nagtuturo lang magtago. Ngunit ang katawan ay naaalala. At hindi kinakalimutan ng puso ang tunay. Ang taong ito ay humihiling ng isang bagay na imposible ipaliwanag sa sinumang hindi pa naranasan. Dahil may mga koneksyong hindi kayang isalaysay. Sila ay kung ano lang. At patuloy sila na kung ano, kahit na pilit na nilalampasan ng buhay. Ang taong ito ay hinahanap ka hanggang ngayon. Kahit hindi ikaw hinahanap. Kahit sa katahimikan. At ang tanong, nararamdaman mo rin ba? Ang taong ito ay hindi nag-aantay ng isang malaking gesture. Hindi kailangan ng cinematic reconciliation. Hindi siya interesado sa pagkatao mong ipinakita sa social media, sa mga papel na ginampanan mo para mabuhay, sa mga maskara na kinolekta mo para hindi ipakita ang tunay mong nararamdaman. Ang taong ito ay nais ang natira. Ang natitirang bahagi sa loob mo na nanginginig tuwing bigla na lang lumilitaw ang pangalan. Tuwing tumutugtog ang isang kanta. Tuwing may simpleng pangungusap na nagbibigay ng masakit na alaala na ikaw lamang ang nakakaalam. At ano ang ginagawa mo dito? Pinapakitang natapos na. Na hindi na mahalaga? Na isa lang itong yugto. Na ayos lang ang lahat.
Hindi pa okay. At alam mo yon. May bahagi sa sarili mo na naghihintay pa rin ng kung ano. Hindi alam kung ano. Ngunit naghihintay. Dahil napagtanto mo na hindi lahat ng koneksyon ay may tuldok. May mga nananatiling bukas, unti-unting sumasakit. Ang taong ito ay naninirahan sa espasyong iyon. Hindi siya kumakatok sa iyong pinto. Ngunit nariyan siya. Nariyan kahit kailan. Tuwing ikaw ay nakatingin sa kisam ng walang antok. Tuwing may naririnig ka at naisip, mauunawaan ito ng taong iyon. Tuwing makakaranas ng maganda at ang unang tuwa mo ay magsabi, kahit alam mong hindi mo na pwede. Hindi ito ang simpleng pagkasabik. Ito ay buhay na kawalan. Para bang ang oras ay tumigil para sa lahat, maliban sa bahagi ng inyong dalawa. Para bang mayroon pa rin isang lugar na hindi naantig sa loob ng inyong mga alaala. Ang taong ito ay nararamdaman ito. Kahit na malayo. Kahit na tahimik. At ang pinakamatindi, hindi na kailangan ng mga salita. Sapat na ang tamang alaala, isang lumang amoy, isang pangalang bumulong sa kung saan at bumabalik ang lahat. Ngunit pinapakita mong hindi. Naisipan mong mas mabuti ang maglibang. Mas ligtas na huwag pansinin. Mas madali ang magpatuloy. Ngunit ang magpatuloy ay hindi nangangahulugang kalimutan. Ibig sabihin lang nito ay lumalakad ka kasama ang butas na iyon. Ginagawa mo itong bahagi ng iyong loob. Ginawa rin ito ng taong iyon. Nagpatuloy sa buhay. Nagtrabaho. Tumawa. Nabuhay. Ngunit hindi kailanman pinalitan. Dahil alam mo, may mga bagay na kahit pilitin nating palitan, ay laging nauwi sa paghahambing. At walang makakatumbas sa naging natatangi. Ang taong ito ay iniingatan ka sa isang lugar na di maabot ni numan. Hindi dahil sa pagiging romantiko, kundi dahil masyadong totoo ito para mabura. At ginagawa mo rin ito kahit tanggihan mo. May mga araw na nararamdaman ka ng taong iyon. Kahit hindi ka makita. Kahit hindi malaman kung nasaan ka. Kahit walang balita. May mga oras na parang hinahataw ng kakaibang sakit ang puso at alam mo kung saan ito nagmumula. Hindi mo lang kayang aminin. Pero nararamdaman ng taong iyon. Palaging naramdaman. Ganyan din noon, naalala mo. Hindi lahat kailangang sabihin. Isang tingin lang. Isang katahimikan lang. At nagkakaintindihan na kayo. Parang ang kaluluwa ang nagsasalita bago ang bibig. Parang ang presensya ang nagpapaliwanag ng hindi kayang ayusin ng utak. Hihilingin ulit iyon ng taong iyon. Yun lang. Hindi para magsimula muli, kundi para kilalanin. Ikaw. Diyan. Buhay. Buong buo. Walang depensa. Walang kailangang patunayan. Hindi nais ng taong iyon na bumalik ka sa dati mong pagkatao. Gusto niyang payagan mo ang sarili mong maramdaman pa rin ang nararamdaman mo. Kahit masakit.
Kahit ipaalala ang mga bagay na sinubukan mong ibaon. Dahil hindi mo isinilid ang damdamin. Pagkatakot ang inilibing mo. Mga pagsisisi ang ibinaon mo. Lahat ng hindi mo kinayang panindigan noong may oras pa. Pero damdamin? Nandyan pa rin yan. Lantad. Naroon. Ramdam. Kaya, hihilingin lang ng taong iyon ang isang saglit. Isang sandali kung saan pwede ninyong pabagsakin ang lahat. Ang depensa. Ang ego. Ang pagmamadali. Ang pride. At tingnan lang. Tingnan hanggang maging malinaw ang lahat kahit walang sinasabi. Hindi hihingi ng sagot ang taong iyon. Hihingi ng katapatan. Yung pinakamahirap sa lahat, yung katapatan sa sarili. Ngunit ito ay isang bahagi lamang. Dahil sa kaloob-looban marami pa ang hindi nasasabi. Marami pa ang hindi nararamdaman ng buo. At ang naiwan na nakatago, bumabalik. Kaya puntahan natin ang dulo ng mga hindi pa nasasabi. Hindi ka nag-iisa sa pakiramdam ng di nakikitang paghihintay. Dala rin ito ng taong iyon. Hindi bilang drama. Hindi bilang desperasyon. Ngunit bilang isang tahimik, mataimtim, malalim na presensya. At nararamdaman mo ito. Kapag ikaw ay nagpapahayag ng matinding kaligayahan at, sa tuktok nito, may bahagi sa iyo na nalulungkot. Kapag nakuha mo na ang lahat ng gusto mo at may kulang pa rin. Kapag, sa gitna ng isang karamihan, dumating ang pagkawala na may pangalan, amoy, oras, at direksyon. Ang taong iyon, na hindi na nagpapakita. Ngunit kailanman ay hindi tuluyang nawala. Ang taong iyon ay hindi sinusubukang buhayin muli ang nakaraan. Sinusubukang iligtas ang hindi kailanman pinayagang mabuhay hanggang sa dulo. Nakikita mo ba ito? Ilang beses kang nadurog ng emosyonal na aspeto ng buhay. Ilang tao ang hinayaan mong dumaan dahil sinusubukan mong kalimutan ang taong, sa kaloob-looban, ay hindi kailanman umalis sa iyo. Ilang relasyon ang ginamit mo bilang aliw, bilang konsolasyon, bilang pampamanhid. At sa kabila nito, walang umukupa ng parehong lugar. Hindi dahil hindi magaganda ang iba, kundi dahil ikaw ay naroon pa rin at baka nandoon pa rin, nakakulong sa isang bagay na hindi kailanman natapos. Napansin din iyon ng taong ito. Kahit na malayo. Kahit na walang alam sa mga detalye ng iyong kasalukuyang buhay. Dahil may mga koneksyon na hindi kailangan ng impormasyon. Patuloy nilang nararamdaman. Mula sa kaluluwa hanggang sa kaluluwa. Kahit na wala ng pisikal na pagtatagpo. Ang taong ito, kung may isa lang na kahilingan, ay hindi masasayang sa mga pangako. Hindi hihiling ng bagong relasyon. Hindi hihiling ng isubukan natin ulit. Hihiling lamang siya ng katotohanan. Hihilingin ang ikaw na umaabot ng may bukas na puso. Na nag-aalay ng hindi natatakot.
Na nabibigla ng hindi humihingi ng paumanhin pagkatapos. Hihilingin ang bersyon mo na naroon pa rin, ngunit nakabaon sa ilalim ng mga patong ng pagod, pagpapanggap, at mga depensa. Ang taong ito ay hindi nagnanais ng iyong pisikal na presensya kung ito ay walang laman. Nais niya ang iyong esensya. Kahit sandali lang. Nais niya na payagan mo ang iyong sarili na makaramdam, hindi para sa kanya, ngunit para sa iyo. Nais niya na tumigil ka sa pagtakas mula sa nararamdaman. Nais niya na harapin mo ang iyong tinangkang kalimutan. Nais niyang maintindihan mo na mayroong isang bagay pa rin sa loob na nag-aapoy kapag bumabalik ang alaala na iyon. Sinubukan mo na bang ipaliwanag sa iyong sarili kung bakit ang taong iyon ay lumilitaw pa rin sa iyong mga panaginip? Bakit, kahit pagkatapos ng lahat, isang bahagi mo pa rin ang nagnanais makita ang kanyang pangalan sa screen? Kahit na sa kadahilan ng kuryosidad lamang. Kahit para lang malaman kung ayos siya. Kahit na hindi mo planong magpadala ng mensahe. Ikaw ay nagpipigil nito ng buong lakas mo. Pero hindi ito nawawala. Dahil kung ano ang totoo ay hindi naglalaho. Nagbabago ito. Pero nananatili. Tumatagos. Ang taong ito ay tatanggapin ang katahimikan mo. Pero hindi kailanman naniwala sa iyong kawalang pakialam. At alam mong totoo ito. Dahil sa kalooban mo, hindi ka rin naniwala. Maaaring nasabi mo na tapos na, pero sinabi mo ito nang nanginginig. Natuyo ang lalamunan. Na maingay ang kaluluwa. Maaaring nagpatuloy ka, pero mabibigat ang mga hakbang. Dahil may isang bahagi na naiwan. At naiwan iyon sa likod. Kasama siya. Kasama ang lahat ng hindi niyo natapos. Ang taong ito ay dinadala ang iyong kawalan na parang isang lihim. Hindi dahil sa kayabangan, kundi dahil sa paggalang. Dahil kung ano kayo noon hindi iyon isinisigaw kung saan-saan. Itinatago iyon. Isinasabuhay sa loob. At marahil ginagawa mo rin ang pareho. Ipinapakita mo na malakas ka. Matatag. Tapos na. Pero dinadala. Araw-araw. Ang ugnayang ito na hindi nakikita pero ramdam sa bawat galaw mo. Ang taong ito ay hihilingin ito na pahintulutan mong maalala ng walang pag-aalinlangan. Na maramdaman ng walang kahihiyan. Tanggapin ng walang pagdadahilan. Yun lang. Dahil hindi na ito tungkol sa pagbabalik o hindi. Ito ay tungkol sa pagharap sa kung ano ang naiwan. Sa pagtanggap sa kung ano pa ang buhay sa loob. Sa pagpapalaya ng mabibigat na nararamdaman nang hindi pinapatay ang kung ano ang totoo. Ang taong ito ay iniisip ka pa rin kapag ginigising sa gitna ng gabi. Hindi dahil gusto kang muling mahalin, kundi dahil nandyan ka pa rin sa isang sulok na walang ibang makakaabot. Ang taong ito ay dinadala ang pangalan mo sa loob. Hindi bilang pabigat, kundi bilang buhay na kawalan. Bilang bahagi ng isang bagay na hindi kailanman lubusang naibigay. At nararamdaman mo rin yon.
Hindi palagi. Pero nararamdaman mo. Kapag lahat ay tumatahimik. Kapag ang mundo ay bumabagal. Kapag walang ibang nakatingin. Ang taong ito ay hihilingin na ikaw ay maging totoo, kahit sa ilang segundo lang. Hindi kung ano ang ginawa ng oras sa'yo, kundi kung ano ka pa rin sa loob. Kung ano ang nagtatago sa ilalim ng mga desisyon. Kung ano ang hindi kailanman naglaho, simpleng tumahimik lang. Hihilingin lang na makatingin. Muling pagmasdan ka. Walang pag-aalinlangan. Walang pagmamadali. Walang hadlang na lumaki sa pagitan ng nararamdaman at ipinapakita. Dahil ang totoong nangyari hindi namamatay. Nandyan lang, naghihintay ng tamang sandali para makilala muli. Kahit sa katahimikan lamang. At kung ang taong iyon ay may isang pagkakataon lamang, isang bintana, isang minuto, hindi mag-aatubili. Hihilingin niya ito na maramdaman mo rin. Kahit hindi mo sabihin. Kahit hindi ka tumugon. Kahit ipikit mo lang ang iyong mga mata at hayaang maramdaman. Kung naapektuhan ka nito, magkomento, nandito pa rin. Ikwento mo sa mga komento, sino ba ang taong nananatiling buhay sa'yo? Sino ang namimiss mo kahit hindi mo na sinasambit ang kanyang pangalan? At kung nakarating ka dito, huwag mong hayaang mawala na lang ang mensaheng ito, ibahagi mo sa mga nangangailangan marinig ito ngayon. Sa isang taong may bitbit na pagkawala na buhay pa rin, sa isang taong nararamdaman pa ang mga naiwan, ngunit di alam kung paano haharapin ito. Mag-iwan ka ng like, mag-subscribe ka sa channel, at i-activate ang bell icon, dahil dito, ang bawat mensahe ay direktang tumatama sa lugar na pinakatinatago mo. At kung naramdaman mo na ito, ang susunod na video ay talagang magpapabaling sa'yo. Pindutin dito at sumama ka sa akin.